Grabe guys, biglang ulan. Buti naihabol namin yung palay na anuin, oh. Lakas ng ulan, ang lakas ng hangin kanina, grabe. Ay, grabe. Yan ang sinasabi ko, kaya ang hirap iwanan kasi sa hapon ang ulan niya o di kaya sa madaling araw, hindi mo alam kung kailan uulan, kaya mahirap iwanan kapag may palay na binibilad. Asher, no? No, look. Sige, itsura ng mukha ng anak ko, oy. May bangas. Because of the roof, of course. Just leave. I-transfer ko dun yung mga halaman ko. Just leave. Just leave. Don't play the rice. Don't play the rice. It's itchy, Asher. Itchy, itchy. Ako nga eh. Kaka-allergy na yan eh. Kayo pa. Mas sensitive ang skin nyo, mga bata. Hi guys, merienda tayo. Meron tayo ditong jiri, jelly, and meron tayo ditong, what's this? Pakora? Vegetable fritters. At nagugutom daw si Asher, sabi niya. At yun nga guys, si Asher umuwi ng umaga. Sinundo ni Asher ng 1 o'clock. Naaksidente si Asher sa school. May malaki siyang black eye dito. Ang kwento niya, nabangga siya ng dalawang batang nagtatakbuhan. So, yung dalawang bata na nagtatakbuhan, okay sila. Si Asher ang napuruhan. May cut siya dito. Dinala ni Asher sa doktor. Bali, dinala muna siya sa school clinic. Tapos tinawagan si Asis. Ang sabi daw nung nurse, dalhin sa doktor. So, dinala ni Asis kanina sa doktor. Ngayon, ininjeksyonan siya. <laughs> Sabi ni Asis, tatlong tao ang humawak sa kanya sa injection. Kasi nga, takot siya sa injection. Nagangawa siya. Yun pa lang kanina nung sinabi ng doktor na injeksyonan siya.
Umiyak na siya agad. Ngayon, meron siyang amoxicillin at saka antibiotic at saka meron siyang cream para sa cut. Na-cut yung ganito niya. Na-cut ganyan, may gasgas siya dito. Tapos black eye dito. Laki. Parang katatapos lang ng kain, katatapos lang niya kumain, lumabas ng classroom para maglaro din sana, nabunggo naman siya ng dalawang bata. Malakas yung impact eh. Kaya, hindi siya papasok bukas kasi magpapahinga daw siya ng
Is Papa eating like this here?
ano daw ah. Magpapahinga daw siya ng isang araw, sabi ng doktor.
Right?
Asher, come anak ko, you show your ano, bruise? But I don't like this one.
What?
Spicy. I like I like ketchup.
Asher eating? Asher eating?
Anak, very loud. Where's my ano?
Yeah.
Samosa?
Also, you don't have that side, you didn't buy.
Sino lang kumain ng samosa ni Asher?
Because you nothing, I'm buying last time samosa you don't like.
Who said I not like samosa?
But Asher in phone only buy.
Gugutom din ako, wala akong samosa.
Jay and this one for you. Asher! Asher! Hey!
Very loud, anak ko. Ngayon, tumawag yung teacher ni Asher kay Asis kanina, kumusta daw si Asher.
Asher, come here, please. You speak, you saw your bruise there.
Ayun. Sinabihan ni Asher na, sinabi ng doktor na, ayan oh, may cut siya dito, tapos ayun yung malaking pasa niya. Sinabihan ng doktor na kailangan niya, ayan, ang laki.
See haircut.
May cut siya dyan.
Don't!
No, ah. Sabi niya, sabi daw nung, kasi may parang elementary coordinator dun. Bukod sa principal kasi, ang principal kasi nila, isa lang, dalawang assistant, isang high school at saka isang elementary. Pero bukod sa assistant principal kasi na non-teaching, meron ding isa pang teacher doon na babae na parang pinaka-coordinator siguro ng ano, nung level na yun.
What time the medicine for Asher?
1 o'clock? 2 o'clock to.
And now what time?
I don't know.
You give medicine, one half medicine three times this.
I don't know, I don't know.
Then malam also need to put.
Ngayon, sinabihan na kailangan magpahinga ng doktor.
খাও।
I-excuse si Asher. Although may test si Asher ngayon ng science. Pero sana bibigyan pa rin siya ng, sana pagpasok niya sa Thursday, sana bigyan siya ng teacher niya, yeah, ng quiz para kabawi-bawi siya. Kasi magpapaquiz-quiz na naman sila kasi start na ng review. First quarter exam na nila guys sa ano, katapusan ng calendar nila, ano, of July, mga first week or second week ng July. Ay! Ano ba ngayon? June. Ay! Nalito na ako sa calendar. Ano ba date ngayon? Nakalimutan ko. Ngayon ay June 17. So, mga July, second week ng July, ganun. Mga second week ng July. Second week ng July or mga third week ng July. Ganun. First quarter exam nila. Ngayon, may homework. Sabagay, may ano naman. Nakalagay naman dun sa school app nila yung mga homework nila, ganyan. So, dun ko na lang titignan para kahit papano, kahit nandito sa bahay si Asher. Makagawa pa rin siya ng homework niya, lalo't yung nasa libro. Napatulog ko si Tonton. Nagugutom din ako. Anong oras kami kumain kanina? Nakakagutom din. Lalo't minadali na naman namin na hinakot. Mag-isa ako naghakot ng <laughs> sabi ko ayoko nang tumulong kasi ang kati-kati ng katawan ko. Wala si Asis. Biglang dumilim. Ang lakas ng hangin kanina, guys. Grabe. Bumabalibag na yung mga pintuan sa lakas ng hangin. Yung hangin sumisipol. Wala si Asis. Sabi ko, nasaan ka na, Asis? Uulan na. Ako mag-isa naghakot ng palay. Kati ng katawan ko. Sabi ko, maliligo ako. Alagaan mo muna si Tonton. You eat pakora. Come on. Hindi ko siya papasukin bukas.
What the? What the?
Papahinga siya, pero re-reviewin ko siya para sa exam niya sa Thursday. Test pala, test. Para sa English at saka sa science. Sana bigyan siya ng, ano ang tawag doon, yung hindi siya nakapag-test, tapos bibigyan siya ng ganon. Parang extra, para makasunod siya sa lesson. Itong pakora nila, ano to? Cabbage na may onion. Parang vegetable fritters.
Parang yun lang, parang onion at saka cabbage lang to. Nilagyan ng harina. Mukbang. <laughs> Mukbang tayo na. Paminsan-minsan okay din kumain nito, lalo pag nagki-crave ka ng matamis. Pero usually, ito talaga minimerienda nila dito. Kung hindi chatpat, panipuri, kung pupunta ka naman sa mga parang street food, eto, puri tarkari, ganun. Sa restaurant, puro momo chow mein. <laughs> Pero masarap naman, lalo kapag nasanay ka na sa lasa ng pagkain nila dito. Okay naman. Yun nga lang nagiging problema. Kapag nasanay ka na sa lasa ng pagkain nila dito na napakaraming seasonings, no? Pag nagluto ka na ng pagkain mo na simpleng-simple kagaya sa atin, parang matabang, parang wala nang lasa minsan.
I have to warm it up.